Nga pala sa araw na to, papalit tayo ng clutch lining kasi dumudulas na pag umaarangkada siya. Kaya pag rev mo ng gano'n, oh, dito. Pag rev mo ng gano'n, nangangatugtog, parang hirap siya. Duma- umi-slide na yung takbo niya. Tapos minsan naman, pag nakaganto ka na, hindi pa siya umaarangkada, pag bitaw mo, tsaka naman siya gumaganon, sumisibat. Ayan o. Oh. Yung tinakbo ng ating mga motor koys, oh. Ayan. Bali, ano na, eighty-four thousand mga koys. Sulit na rin yung clutch lining niya, no. Nga pala yung dito mo lang sa malapit. Nga pala yung clutch lining sa kasa mga koys, tinanong ko kahapon, nasa one one seventy. Kahapon kasi alam ko na ma- nakarang araw kasi naglinis ako nito panggilid. Naglinis ako nito panggilid, nakita ko na manipis na yung lining niya. Tapos, di ko pa siya nararamdaman na pudpud na talaga yung clutch lining niya. Kahapon ko lang siya naramdaman after ko bumiyahe ng umaga. Mga tanghali, mga nakalimang pasahero mo na ako. Ah, ngayon, papalitan na natin siya. Yun pala yung mararamdaman mo. Ito yung ating clutch lining ko, so. Kung mapapansin mo, pumantay na siya rito. No? Ayan, oh. Wala na, di ba? Paparibanding natin. Para makamura tayo. Kasi sa kasa, magkano to? one one seventy. Ito lang yun. Eh, tingnan mo, wala na, oh. Kaya umi-slide na siya. Pantay na ba? Yan, oh. Pansin mo, wala na. Hindi na to umusli. Ha? Ayan, oh. So, ito yung ating bell. Ayos. Ayos pa. Ito lang talaga may problema. Papalitan natin. thirty-nine. Sakit lang to. Tapos kailangan tapakan mo yan kasi may spring. Tatalsik sa'yo. Kailangan pagtatanggalin mo, tapakan mo para hindi tumalsik yung spring. Titignan natin kung magkano pa rebanding nito mga koys. Mabuksan natin kay Kulot guys. Wala tayong sakit eh, na thirty-nine. Ayan ang yabi koys oh. Gamitan natin ang Kagibuji tiktik. Habang wala pa siyang customer, no?
Same, same lang ba yung ano nito? Same lang.
Anong same? Yung spring ha, baka tumalsik ha.
Luluwagan nga lang natin eh. Hawakan mo.
Sige.
Sige.
Yun, nadali mo, batang bata.
Sige. Sila.
Wala, matigas pa. Yun, oh. Di pa tayo, eh. Di ba? Para, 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 Dahan-dahan lang mga koys. Suwaka mo to lalaki kasi may spring yan, no? Pwede tumalsik sa mukha mo yan.
Okay lang sa mukha mo.
Kaya kailangan natin ng pawang eksperto lang gumagawa nito mga koys. Ayan, oh, may spring, di ba?
Gitna lang.
Ano, ano, ano? Dapat alin? Ah, dapat yung banding niya kaya hanggang dito lang, no?
Oo. Kasi pag, bum pag bumuka kasi, ibu bumubuka po to eh.
Magagaya niya kaya. Ah, bumubuka.
Bumubuka habang-habang ni-revolution yan.
Ah.
Sumisipa siya. Sumisipa yan.
Ah, yan, oh.
Wow, wow, wow.
Ah, yan pala yung trabaho niya pagka na-accelerator mo.
Kakagat yan. Yun yung kakapit doon sa ano, para tumakbo. Wow, wow.
Dito, dito, dito.
Pag manipis na, sliding yan.
Ah.
Ano, i-regroup natin yan.
Hindi na, wala naman. <laughs>
Re-regroup natin to, bye. Na.
Sinisipat-sipat pa boy, oh. Yung spring niya baka magkapalit ha, may number yan. <laughs> Number. Eh di pag ininitan niya, masusunog pala tong goma. Pag binanding niya. Kaya dapat pala nakatanggal yun eh. May possible masunog yan kasi blue torch ka mo na yung nandidikit niya dyan. Diba? Kaya dalhin padala na natin na nakaganyan. Mamaya na natin balik. <laughs> Mamaya tayo. Lalo nag-expand yung goma.
Pa-rebond mo lang to, pasukat na lang yung ganitong laki.
Ah, sige, sige, sige. Okay na to.
Huwag hindi pwedeng malapad ka mo. Kung ano yung laki niya, yun pa rin. Kasi yan yung bumubuka ka mo.
Ah. Ah. Papabanding natin to mga koys. Hataw yung driver natin mga koys. Oh, shout out to. Yoyosi pa yan boys. Pugnoy. Angkas mo yun. Shout out kay Angkas. Dito na tayo guys, oh. Ayan, yung ating lining, two fifty daw. Dami nilang binabanding, oh. Diba? Dito yan. Tapat ni Oni.
So ayan mga koys, dapat pala dala natin yung ating clutch bell. Para daw makuha na nila ng sukat kasi tinatabasan pa pala yan para hindi siya mag-drag. So yun, hindi natin nadala. Pero okay lang naman, tayo na magtatabas nun. Kaya yan ginawa ko. Kinuha ko na lang yung clearance niya. Kung gaano ba kasikip. Yan, di ba? Pinaikot ko na nga siya kay Buknoy. Tapos sinipat ko na maigi yung clearance niya kung gaano nga ba dapat kasikip yan. Para pagdating doon. Ako na lang yung magtatabas. Magbabawas ba kung gaano kakapal yung may iwan. O yan, nga, ganyan nga lang pala dapat mga koys. Oh. Yan.
Ayan mga koys, linisin na rin muna natin to. Ito. Ito, binabaklas lang to. Ginagamitan lang to ng flat screw ng gano'n. No? Tapos pupukin mo lang. Lalabas na yan. Hey boy. Di makita sa camera eh. Bali ito lang oh. Yan. Ganyanin mo lang siya. Yan oh. Ngayon pa lang ito nabaklas sa loob ng tatlong taon. Di ba? Yun oh. Tunaw na tunaw na yung grasa ko oh. Tapos may o-ring pala to, to dito dalawa. Ito may o-ring dito tsaka dito yung may goma na o-ring. Yan. Linisin na natin bago natin balik. Tapos to yung pin niya oh. Yun, nalaglag na mga kuys oh. Grabe no, nagnanaknak na oh, natunaw na oh kuys oh. Hmm? Natulo na yung ano, oh. Tatlong taon ba naman ito hindi nabaklas eh. Maangat mo na to. Yan! Diba? Tapos to o-ring, sinisikwat lang to ng pinakamaliit na ano. Yung parang ganito, pwede mo pansikwat to.
Yun, malinis na mga guys, oh. Pwede na natin balik. Ito pala yung o-ring niya, oh, dalawa, oh. Yan, yan yung dito, oh. Dito nakalagay. Dito yan, oh. Yan, ito, oh. Ito. Saka dito sa baba. Ayan, parehas lang yan kahit magkapalit yan. Diyan nakalagay yun. Ayan mga guys, bubuuin na natin. Lalagyan muna natin ito ng grasa. Yung high temp ulit lalagyan natin, ha. Yan, dito sa may bearing lang, dito sa may bearing lang. Oh, yun yung bearing na yun, oh. Hindi dito, ah. Yung mga sumobra dyan, pupunasan mo lang. Ayun, oh, yung bearing na to, oh. Yung maliit na bearing, may bearing kasi sa loob yan, oh, umiikot. Yun yung lalagyan mo. Tapos itong mga sobra ko is, ayan, di ba? May sobra, di ba? Ayan, hanggang doon sa bearing, pupunasan mo yan. Ayan, oh. Linis na, di ba? Ito, babalik na natin. Masa mo lang din siya, konting-konting grasa lang, pahidan mo lang. At yung sumobra, tatanggalin mo kasi kakalat yan. Dudulas yan doon sa belt. Yan, pag ganyan nakalinis, pwede na yan.
Ah, sariling ano po ito.
Tapos babalik mo na to.
Ito, pumayag naman po ito. Yan. Kasi talaga ng kapatid.
Yan, di ba? Tapos lalagyan mo to ng grasa. Tapat mo lang siya dyan, oh, sa pinya o sa butas. Para maibalik mo to. Ayan yung tatlo. Lagyan mo rin ng grasa yan, konti lang. Ayan, oh. Punuin mo lang siya. Yung o-ring pa pala, yung o-ring pala muna, yung o-ring. Pala yung o-ring, oh. Ito sa taas, yung isa. Bale dalawa.
Ang ganyan torque lang, tinatabasan namin yun.
Ha?
Tinatabasan namin para lumakas yung torque.
Pa oh, stuck lang ako. Hindi ako marunong naman ngayon.
Ito, binabawasan to.
Ah, para lumaro, lumaro siya na maayos.
Sinasagad.
Lagay mo pala muna yung mga pinya yan, oh, tapat mo yan, oh, dito. Ayan, tapat mo muna sa butas. Bali, tatlo to, tatlo. Ayan, oh.
Yung grasa niya, punuin mo lang yung kanal niya. Yan. Ito.
Doy.
Yan, di ba? Dapat ganyan kalinis ko, iso. Yan, di ba? Tama lang yung clearance niya sa bell eh. Tinignan ko eh, kasi ganun din yung isa dun eh.
Mahiwagang panungkit!
Yan. Yan, yung spring ko, iso na mahaba oh. Doon, banda oh.
Itong mahaba na to, dito.
Oh.
Ganyan yan, oh, yan, sistema. Tapos ito, ganyan, ilagay dito, yan, dito.
Oh, para mabilis pumasok.
Di nakakamayan. Bagong bagong
Alis dyan.
Dito sa bell, kung wala bang clearance, hindi ba lumaki?
Ito pa.
Sumikip ah. Sumikip dahil yata doon sa may ano eh, sa washer sa ilalim, no?
Hmm, goma.
Ah, oo, yung goma pala. Buwasan pa pala yan. Malakas din pala, pwede pala yung clutch sa mga transmission ah, plate ah. Bakit di mo pinaparebanding yung iba para ibenta mo na lang sa customer?
Ang rami ko ito.
Pangit yun, lining.
Ha?
Pangit sa clutch lining.
Bakit? Ang dami nagpagawa ngayon doon ah.
Pangit yun.
Sa jeep yata yon yung ginawa niya. Ganon din pagbalik lang, pe-press mo lang. Tapos lalagay mo yung nut na thirty-nine. Yabi tubo na lang kasi walang sakit eh. Yung video mo kami, gano'n mamin. Wow, ganyan, napakita mo to. Plus yan. Ayan guys, naibalik na natin. Baligpitan na lang natin to.
Hey, what's up mga koys? Kumusta nga ba yung ating clutch lining rebonding? Ano nga bang feedback natin doon? Okay nga ba siya o hindi? Para sa akin mga koys, honest review lang tayo. Sa ngayon kasi, napatakbo ko pa lang siya ng mga fifteen kilometer. Okay naman siya. Kumbaga natanggal talaga yung dragging niya. Kaso hindi pa natin alam kung gaano ba siya katagal magagamit. Subukan na lang natin siyang i-review ulit mga koys kung talagang tatagal ba siya o hindi. So yun lang mga koys, maraming salamat sa lahat. Para sa akin, ayos yun sa halagang two hundred fifty pesos lang.